Ang pagpili ng kurso ay sadyang mahirap. Igugugol mo ang ilang taon ng iyong buhay para magpuyat, mapagod at magsunog ng kilay para sa 4 na taon o higit pa na magiging susi sa hinaharap mo. Bago ka pumili ng kurso, may mga ilang bagay lamang na dapat isaalang-alang sa sarili at pag-isipang mabuti bago mo kunin ang iyong kurso. Una, gusto ko ba ang kursong kukunin ko? Ano ba ang patutunguhan nito? Magiging masaya ba ako sa pagpupuyat, paggawa ng mga projects, at sa mga bagay-bagay na gagawin ukol sa aking pag-aaral? Pangalawa, ano ang hinaharap ko pag natapos ko ito? Ano ang posibleng kahinatnan ng aking karir pag natapos ko ang kursong aking pipiliin? Ano ang magiging trabaho ko o ano man ang kita na makukuha ko dito? Pangatlo, kaya ko ba ang pag-aaralan ko? May mga kurso na may kahirapan, kagaya ng pag-aaral ng medisina at abogasya. At meron ding mga kurso na medyo may kamahalan. Isa na nga rito ang pag-aaral ng medisina at paglo-lawyer. Ayan ang ilang bagay na dapat isipin bago pumili ng kurso. Sana nakatulong ako sa inyo sa pagpili ng inyong kurso na magiging gabay sa magandang kinabukasan ninyo. Salamat sa pakikinig. Hanggang sa uulitin, abangan ang susunod na video at huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-like ang aming video. Salamat!